Ayan, good morning, good morning. Ayan, kilalang kilala nyo naman yung kasama natin ngayon. Ah. Bibili raw siya ng lupa rito.
Hindi na sila ng tubig.
At gusto, <laughs> nasa ilalim daw ng tubig. <laughs> Pagkain tag-araw, tuyo. Oo, medyo malalim na ron ah.
Dapat baka malubog ka.
Ayan, si Dix naman ang kasama natin ngayon. Gusto sumubok eh. Pagbibigyan natin.
Napalitan ko yung mamo daw isda rito eh.
Mamaw. <laughs> Dati. Ngayon, mga papaumamaw pa lang.
Eh sa amin na ganyan lang kalalaki tilapia sa di ba?
Ay, huwag mo lang anin yan. Ayos na yan.
Baka bumalik, di ba pina, pina, pinoriente na?
Oh, ayan. Tayo eh, ano. Huwag na, huwag mo lang galawin yan. Sino ba magsasagwan?
Area na ko.
Oh, tama, buti may anak kang ganyan eh. Ako, puro babae anak ko eh. Okay, doon na ulit tayo mag-video-video sa laot. Intro lang natin to. Ayan, kay Diggs Art.
Eh, doon ka sa sa. Eh, siya mauna eh.
Ayan, good morning mga hunters. Ayan. Si Diggs, eh, nakakailang piraso na. Palagay ko, hindi mawiwili rito yan eh. Baka ma-addict. Okay, mga hunters, tayo naman. Sasampala tayo. Mag-alas otso na eh. Inasisa natin si Diggs eh. Okay. Ayan o, medyo pinapawis-pawisan. Huli lang tayo ng konti. Ibigay natin kay Diggs. Pwede, dadamihan na natin. Okay. Ano tayo mga hunters. Kinuha naman natin itong labas ng bakod. Sana makadali tayo ng malalaki dito. Hindi na kumilos ah. Pwede na. Hmm. Pwede na. Pili-pili lang ng bahagya. Lumabo kasi tubig dito. Kung di lumabo, ang ganda. Oh. Daming isda.
Dalawa. <clears throat> Ang dami maliit. Hmm. Dito ako pumesto sa labas ng bakod. Baka kasi may mga malalaki dito eh. Hmm. Malaki na. Hmm, dalawa yata inabot. Dalawa yung namuti eh. Malakas-lakas ah. Malakas yung isa. Malakas yung isa eh. Huh? Yun lang. Yun lang, umipit. Mamaya na natin kunin to. Umipit oh. Doon pa tumapat eh. Laki-laki na. Huh? Mamaw. Ang laki nun. Laki inabot.
Oh, lalaki oh. Naka-video pa to. Hindi naka-video. Naka-video. <clears throat> Amaw. Diggs! Diggs!
Ay, bigyan mo dyan, oh, dali. Ay, pakita mo.
Oh!
Ligo yan, ah. Ayun na, mama, oh. Oy, laki.
Diggs! Sa labas! Nasa labas! Ah! Oh, Diggs!
Ayos. Ano? Pakita, pakita.
Ah, laki!
Sabi ka ba, ay, papakita mo na sa ito.
Zoom mo, zoom!
Eh, parang ka, pakita mo.
Para kay Diggs to! At tama din na tayong bumaril na maliliit nito. <clears throat> Ano, ayos na! May pang-ihaw ka na, Diggs. Ay, nakawala! Kala ko hindi ko inaabot eh. Oo. Oh. May five finger na nga binaril ko kanina eh. Ay. Five finger na yata yun. Ganda na sukat. Hmm. Taba. Yun, patay. Ang pula eh. Medyo nakaharap siya eh.
Hmm, kala mo ang laki. Ang gaan-gaan. Mapula lang eh. Kaya tingin malaki sa malayo. Pwede na. Hmm. Kala mo ang laki sa malayo eh. Puting-puti eh. Mumula. Tayo lipat. <clears throat> Nakulot na tubig eh. Hanap tayo ng hindi kulot. Oh, good size oh. Mga good size na oh. Oh, gaganda na sukat oh. Makikita mo, liliit lang eh. Oh. Halanganin five finger na. Maganda pala, pinuputukan eh, para umaangat sila eh. Taba oh. Kapal. Yan. Mga hunters, kami uwi na. eleven pa lang eh. Pero maaga hangin. Pero magaganda ang sukat ng tilapia ngayon. Binabaril na tayo malaki. Ayan si Diggs oh. Tutulungan siya ni Stanislao. Kakalasin yung ano. Kasi kakain din kami doon. Nagpaluto ng pata. Pata ng manok. Paluto ako ng pata ng manok. Eh, siyempre malayo pinanggalingan itong bisita natin. Kailangan makakain muna sila para pagbalik nila ng Bulacan eh, ayos. Saka yung huli natin, bibigay na natin sa kanya. Ayan, tayo na na. Okay. Tayo uwi na. Ayan, bubunutin ni Stanislao yung ano, tulos nila. Kailangan i-assist natin kasi hindi naman marurunong sila. Bago pa lang eh. Ayan mga hunters, konti lang ang huli natin pero magaganda ang sukat. Eh, nakaraan, madami pero ano, ngayon magaganda ang sukat. Ayan o. Kulo. Ayun, kumukulo pa rin oh. Ah.
Ganda-ganda ang mga sukat nito. Bibigyan natin lahat kay Diggs to. Ayan, konti lang oh. Pero tingnan nyo, magaganda sukat oh. Tapos meron pa tayo rito. Ilang piraso din to. Wala, aga ng hangin eh. Hindi tayo pinagbigyan talaga ng ano eh. Okay, uwi na tayo. Kakain pa tayo doon sa ano. Taas. Bye na mga ka-hunters. Shout out na lang sa inyo lahat.